Ginisa ni Senator Raffy Tulfo si PhilHealth Acting President Emmanuel Ledesma Junior kasunod ng pahayag nito na simula nang manungkulan siya sa ahensya noong Nobyembre twenty twenty-two ay wala pa siyang nakikitang katiwalian. Sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography, umapila si Tulfo kay Ledesma na linisin at alisin na itong mga tauhang sangkot sa irregularidad. Bilang tugon, sinabi ni Ledesma na nangako siya kay Pangulong Ferdinand 'Bongbong' Marcos Junior na tutugunan ang mga panukala ng PhilHealth, subalit umapila siya sa komite na bigyan siya ng honeymoon period para magawa ito. Idinagdag pa ni Ledesma na simula nang maging presidente siya ng ahensya ay patuloy itong kanyang pagbusisi sa posibleng katiwalian sa kanilang tanggapan at hanggang sa ngayon anya ay wala siyang nakikita. Dahil dito, nairita itong si Senador Tulfo kung saan ipinunto ng senador na ilang beses nang lumabas sa media ang mga sinasabing katiwalian sa PhilHealth tulad ng mga bogus claims, partikular na sa gitna nga ng COVID nineteen pandemic. Pinagsabihan pa ni Tulfo si Ledesma na dapat tanggapin itong problema sa PhilHealth upang agad itong masolusyonan at iginiit na kung magmamalinis ang opisyal ay hindi siya nararapat sa naturang posisyon. Nangatwiran pa si Ledesma na gumagawa rin siya ng sarili niyang research sa, sa mga isyu ng katiwalian, subalit ayaw anya nitong mag-akusa sa sino man ng walang malinaw na ebidensya. Dahil sa pahayag na ito, nagduda pa si Tulfo na may pinagtatakpan si Ledesma sa mga alegasyon ng katiwalian sa PhilHealth.
I'm doing now is, until there is uh, hard evidence, I'm not a lawyer po, no, but until there is evidence and proof, I don't want to falsely accuse anybody po, no. Um, uh, if I, if I may cite an example po, no, um,
Sir, meron na po nangyari mga investigasyon. I was expecting you to say na yung mga iniimbestigahan, iimbestigahan ko. Alright? I will do my own investigation. Yes, meron mga ganun balita na corruption involved. Then, kung sino man mga yon, I will cooperate and I will investigate. Sir, parang pinag, pinagtatakpan mo eh. Para bang, I'm sorry, sir. Um, pinagtatakpan mo, parang uh, sinasabi mo, kasi sabi mo, unless makita ka ng hard evidence, eh, hindi ka magsasabi ng kahit na ano about those people from PhilHealth who were accused of corruption. Mismo na si Presidente Duterte, inadmit niya na may corruption eh. Diba? Kaya nga gumawa siya ng paglilinis. Na gumawa siya ng pagpapaimbestiga, naglagay siya ng mga bagong tao. Even the president you know, was aware, fully aware that there was. And then here you are, sinasabi mo wala unless na mayroong proof.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.